Mommy! Mommy!
Angelica?
Mommy!
Angelica!
Ate!
Angelica! Nay!
Ate!
Nay!
Hello, Elisa. Sige!
Ate!
Lumapit ka! Nang tuluyan ko na talaga yung nanay at kapatid mo!
Napakasama mo talaga, Jordana.
Di ba sinabi ko naman sa'yo, Elisa, ha? Na hindi ko kayo papayagan magsama-samang mag-iina? Pare-pareho ko kayong parurusahan.
Hindi ka magtatagumpay. Dahil sa huli, kaming mga mabubuti ang mananalo. Habang ikaw, wanted ng batas. Kami, sama-sama kaming magiging masaya. Hindi ka tulad mo. Mag-isa ka na lang. At habang buhay ka nang magiging mahirap.
<laughs> Oh, really? You think that's really gonna happen? Pero, oh, sige. Bibigyan kita ng pagkakataon. Dahil libre naman mangarap. So, pagbibigyan kita. Pero ako na nagsasabi sa'yo, Elisa. Isa lang ang lalabas sa inyong buhay dito. Ang gusto ko? Ang gusto ko nga, ikaw yun eh. Para habang buhay kang mag-iisa.